Nag-travel po tayo ng mahigit sa 20 kilometro mula doon sa sentro ng Carmen papunta dito sa lugar. So pansin na pansin po natin dito yung lugar, despite na sobrang ganda nitong lugar ay maituturing pa rin natin na isa ito sa mga pinakadelikadong kalsada dito sa bandang norte ng Cebu. Dahil nga, so kitang-kita natin dito yung lalim ng bangin na nandito, pati yung kurbadang makikita natin dito sa kalsada. Isang magandang araw para sa panibagong lugar na naman na ating lalakbayin. Sa araw na ito ay babaybayin natin ang kahabaan nitong kalsada papunta doon sa pinakadelikadong kalsada sa bandang norte ng Cebu. At ipapakita ko rin sa inyo yung mga nagagandahang tulay na madadaanan natin papunta doon sa nasabing lugar.
So, mula dito sa Amazing Carmen ay magta-travel lamang tayo ng halos isang oras papunta doon sa nasabing lugar. Kaya tara, samahan niyo kami sa biyahe namin.
Ilang minuto lamang mula doon sa Luyang Bridge ay narating na rin natin itong Panalipan Bridge. So sobrang namamangha po tayo sa tulay na ito. Bukod po kasi sa haba nitong tulay ay pansin na pansin rin natin dito itong parang Sea of Clouds. At dito naman sa kabila ay pansin na pansin rin natin itong nagagandahang mga kagubatan na nandito sa parting ito. At pansin na pansin rin natin sa bahaging ito kung gaano kahaba itong seashore ng Catmon. Kaya tara! Ilang kilometro mula doon sa Panalipan Bridge ay narating naman natin itong Catmondaan Bridge. So hindi natin agad mapapansin itong tulay sapagkat hindi ito ganoon kahaba.
Madadaanan din natin dito itong mga nagagandahang beaches na meron ang Catmon. At habang binabaybay natin itong kahabaan ng kalsada nitong Catmon, ay bukod sa meron tayong napapansin na nagtitinda ng mga bibingka, ay pansin na pansin rin natin ang ganitong produkto, itong suka ng Catmon. So sikat na sikat itong suka ng Catmon dahil nga sa kakaibang asim na taglay nito. So iba-iba po yung presyo nito, depende po sa laki na nagre-range ng 50 pesos to 100 pesos. Ilang metro lamang mula sa susunod na tulay na madadaanan natin ay napapansin natin itong napakagandang obra na nandito sa bahaging ito. So kitang-kita nyo naman kung gaano kaganda ang pagkagawa nito. So ang presyo po nito ay umaabot daw ng 2,500 hanggang 3,500. At ilang minuto lamang na travel mula doon sa Panalipan Bridge ay narating na rin natin itong Naghalin Bridge. Sa tansya po natin, itong tulay ay may haba na 50 meters. So ang tulay na ito ay ang nag-uugnay papasok na dito sa Catmon Bago.
So ilang minuto naman mula doon sa lugar ay mula doon sa Catmon Bago ay narating naman natin itong tulay. So itong tulay na po ito ay ito po yung tulay na nag-uugnay sa Barangay San Jose at sa parte na ng Sugod, Cebu, itong Barangay Bawo. Kaya itinawag po nila itong Bawo Bridge.
Ang tulay na ito ay ang nagsisilbing boundary na nitong municipality ng Catmon at ng municipality ng Sugod, Cebu.
Yung kahuli-hulihang tulay na madadaanan natin papunta doon sa lugar na pupuntahan natin. Itong tulay na ito ay ang tulay na nag-uugnay sa Barangay Damulog, Cebu at ng sentro nitong Sogod. Ito po ay ang Bagatayam Bridge. So matapos lamang yung ilang minuto na travel mula doon sa sentro ng Carmen, ay narating na rin natin ang bahaging ito ng EME Sogod, Cebu. So despite na magandang tingnan itong kalsada, ay kitang-kita naman natin sa bahaging ito kung gaano kadelikado itong kalsada, lalong-lalo na sa mga kurbadang parte nito. Payo ko naman doon sa mga motorista na mahilig mag-travel ay doble ingat lang po tayo sa bahaging ito dahil nga sa blind curve yung ibang kurbada dito. At lalong-lalo na tuwing umuulan ay sobrang delikado po ng kalsadang ito. Aside po kasi na hindi gaanong malapad itong kalsada dito, ay itong kabilang parte po ay bangin na po ito at hindi po siya ganoon kababaw na bangin, kundi sobrang lalim po nitong bangin na nandito. Kaya ayun, mula dito sa bahaging ito ng EME Sogod, Cebu ay hanggang dito na muna at kita-kita ulit tayo sa mga susunod pang lugar na ating lalakbayin. Bye-bye!